Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. For today's Pacham video po, uh, may nabili ako online na naman. O, lagi ka na lang online. Ganun talaga. Itong pang risotto. So, yung bigas na ginagamit nila pang risotto, parang ginagawa nilang lugaw. Ayun. So, ngayon, since wala akong champignon na, na mushroom, gagamitin ko ng shiitake. Tingnan ko kung anong magiging kalalabasan nito. Okay? So, yan nga po. At syempre, kailangan natin ng itong bigas na ito. So, uh, basta nabili ko online. Tapos, uh, lalagyan ko din ng, gagamitin ng extra virgin olive oil. Tapos, yung gagamitin ko rin ng Magic Sarap pang palasa. Meron tayo ditong chopped na, uh, mince na red onion. Maganda sana yung white kasi medyo naano yung kulay nito. Pero sabi ni Bossing, ito na lang daw kasi mas mabango. Tapos, white wine. Pati ito, itong si, sa Italiano, zafferano to, no? Zafferano. Ano ba tawag nito sa ano yan? Basahin niyo na lang po. Wala akong glasses. So, yan siya. Yung parang atsuete, ganun. Tapos, yung, gaya na sabi ko, shiitake mushroom. Pwede din naman yun, din po yung nasa lata na mushroom, yung button mushroom na ganun. Pwede din yun. Kaso wala ako nun ngayon, kaya itong gagamitin ko. Tapos, butter. And then, uh, meron akong ano dito, beef na cube. So, kung meron kayong soup stock, mas masarap po sana. Of course, yung ating parmesan cheese. Kamuntik ko na nakalimutan. Kasi sabi ko, i-ano ko muna sa freezer kasi lalagay ko pang last na. <laughs> Ayan po. Napaka-importante nito. Okay, start na tayo mga lovely people. So, yung, ito yung butter na natira ko. Kalahati, lalagay ko na kasama yung extra virgin olive oil. Itong kalahati, mamaya pagka naluto na. So, tingnan natin kung natatandaan ko pa ba ito. Mabilis lang naman to sana. Yan. Ibig kong sabihin, mabilis lang yung ingredients. Yun lang. Kailangan mong constant na hukay-hukay lang talaga. Yan, pwede na yan. Lutuin lang yung sibuyas, ha? Kala mo talaga kung makapag-demo, marunong talaga. <laughs> Ay, pachamba-chamba lang naman mga lovely people. Oh, ganyan po yung grano niya, 'di ba? Ang tataba. Ano, mana sa akin. So ngayon, ready na yung sibuyas.
Measure, measure ko pa, oh, diba? Nauna na sila. Wag na, wag na to. Papahirap pa ako eh. Sabi na nga ba eh. Ayan. Mga kalahati siguro. Ayan, pwede na yan. Tapos, mikos natin. Tapos nito, lalagyan ng white wine. Lagay na natin yung white wine. Medium heat lang po, mga lovely people. Ayan. Yung pinagpakuloan ko pala ng shiitake mushroom, ilalagay ko rin dito. Nilagay ko na rin yung beef cube. Ayan. Lagyan ko na rin yan ng magic sarap. Ayan. Ano yun? Mga anuhin lang na mag-evaporate yung wine. Ito yung pinagpakuluan ko nung shiitake. Pero lalagyan ko pa rin yan ng tubig. Gaya ng sabi ko, mas prefer talaga dito kung meron po kayong yung broth, yung soup stock. Kasi mas magiging malasa yung risotto natin. Eh wala, huwag tayo maghanap ng wala, ano. Lagay ko na rin tong shiitake kasi minsan di ba yung dito sa gitna niya matigas. Malalaman natin yung quality ng bigas na ito mamaya.
Ang nakasulat pala, KASUBHA. Lo? Yan. Yan nga, gaya ng sinabi ko, nakasulat po KASUBHA. Inamoy ko, parang hindi man zafferano. <laughs> Hala, bahala na. Yung amoy nito, mga lovely people, mana parang may pagka-curry siya. Tingnan natin. Bahala na talaga si Batman dito. Sunod-sunod na talaga na pangatlong araw na to na yung mga niluluto ko laging pumupunta sa kapalpakan. Ayan, oh, tingnan na natin. Pero kumukulay naman siya. Ayan, oh. Mm. Mamaya, sabihin ko sa inyo kung anong lasa nito. Yan po, mga isang minuto na lang ready na. Tapos, tinikman ko siya, no? Masarap siya, lovely people. Yun lang talaga. Yun nga, gaya ng sabi ko, may parang pagka-curry, ano siya, flavor. <laughs> Ayun. Pero, swak naman siya. Bumagay din naman siya sa risotto. Yun lang, hindi siya nagkulay orange. Or yung yellowish, ano ba yun? Basta yun na yun. Alam nyo na rin yun. Yan, pwede na yan. Tapos, nang ko lang. Ah, pwede na yung patayin actually. And then, itong natirang butter. And then, kapag ka, ano, lalagyan ko na rin ito ngayon ng parmesan. Sandali. Yun po. Sakto lang kasi pagdating naman mamaya sa pinggan, eh, maglalagay ulit. Mm. Ang kipot ng butas. Ayun, ganun lang kabilis. Actually, may post na ako dito sa ano ko, dun sa red app ko. Since dito ko, dito nga ako nagluto ngayon, yun kasi niluto ko nung nasa Lugano pa kami. Nasa Switzerland pa kami. Eto, dito niluto sa Maranding. Kaya sineshare ko sa inyo. Ayan, diba? Yung mga kapalpakan ko, yung mga pacham-pacham ko, mapapanood nyo po lahat. Ayan po. Ready na. Kala ko para pang photoshoot.
Hello mga lovely people, it's tikiman time. Tikman po natin. So, tinanong ko si, ano, si, si Paring G. Si, ano, alam, kilala niyo na si Paring G. <laughs> Si Paring Google. Kung ano ba yung KASUBHA. So, tama naman pala. Ano siya? Zafferano siya, saffron siya. Yun lang. Siguro, alam ko lang bakit ganito dito. Kasi doon sa kanila, powder, tapos konti lang, maano na talaga siya. Kumukulay na agad. So, ayan po. So, kain. So, pagka ganito, minsan, uh, wala lang. Meron na, meron ganito, tapos meron minsan yung ano din nilalagyan din nila ng luganigeti, no? Luganigeti, justo. Mm. Minsan nabubulol ako dun. Ayan, tikman. Mainit pa. Luganigeta, luganigeti. Basta yung parang sausage. Parang, parang may parang pagkalongganisa na ano. Hindi nga lang matamis. Yun na yun. Alam niyo na yun. Ang dami niyong alam. Hmm. Yung rice niya, il riso come ti sembra?
Mm.
Ba?
Anche lo zafferano è quello vero, è quello in fili?
Mm.
Mm, allora è quello vero.
Mm. Ayun, so, pumasa naman dun sa amo ko. Kaya, tawag nito. Ayun, so, pwede naman palang i-push si risotto dito. <laughs> Diba? Yun nga lang, hindi kagaya ng pag gumawa tayo ng arroz, arroz caldo, yung talagang lapot na lapot, halos durog-durog na ano. Ayun, ito, ganito lang talaga siya. Yung parang lugaw nila. Yung tanghaling tapat nagre-risotto tayo. Malinsangan sa bagay. Ang dami kong chika. Sige na nga. Thank you for watching mga lovely people. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. God bless. Keep safe. And until next time. Ciao, ciao. Ingat kayo lagi.